Kami ay hindi lang sa, kasi ang San Antonio de Padua ay gumagawa dahil gawain din namin ang pumunta sa mga iba't ibang lugar. Ayun, katulad din ng Legion of Mary, pumupunta rin kami sa mga hospital, sa mga kulungan. Doon namin ginagawa ang aming mga misyon bilang mga Legion of Mary sa mga bahay-bahay. Nagpupunta rin kami na ano kami kung anong yung mga problema ng ating mga kapatid, yung mga kanilang mga paghihirap sa buhay, hindi naman natin masosolve. Pero sa ating mga salita ay natutulungan din natin sila sa ating mga paggawa at pagtulong sa kanila. Yan, tulad ng San Antonio de Padua, tulad nga sabi nila, action speaks louder than words. Yan ang ginagawa natin bilang isang parishioner o membro ng Legion of Mary. Pumupunta kami sa mga lugar, katulad niyo, nandito kami sa Majayjay. Yan, tumutulong. Tulad ng mga bahay kalinga, napunta rin kami doon, yung mga batang walang nag-aalaga, pinapaampon sa kanila. Tinutulungan namin sila, pinupunta namin yun. Nagbibigay din kami ng mga konting maitutulong pagkain o ano, yun, yung kanilang pangangailangan. Yun. At sa hospital, doon din, ganun din. Nagbibigay din kami ng mga kailangan nila, yung mga pasyente rin.
Unang-una po, kami po bilang mga miyembro ng Knights of Columbus ay naglalayon po ang aming pong mithiin sa aming organisasyon ay maglingkod po sa ating kapwa. Kaya po kami po ay tuloy-tuloy ang ginagawa po namin pagtulong, lalo na po sa mga miyembro ng ating parokya na nangangailangan po ng tulong. Lalo pag may mga kalamidad o kaya naman po ay sila ay mga may kakulangan po sa mga kanilang buhay. So bilang pong kaanib po ng parokya ng San Antonio, tumutulong din po kami sa sinasagawa ng aming kura paroko na Kawanggawa ni San Antonio. Sa katunayan po, ngayon po kami po ang host dito po sa Barangay Suba at nagbigay po ng konting tulong ang Knights of Columbus kasama po ang Legion of Mary sa pangunguna po ng aming parish priest, si Father Emil Urriquia, na naging matagumpay po naman ngayon. Kaya doon po, siguro po napakikita namin na ang pagtutulungan po ng bawat isa ay may nagiging magandang bunga bilang pagtulong po sa ating kapwa.